Because I got zero friends.
Tinapay saka noodles. So, yan. Di ba? Share kami ng commander. Yan. Tapos isawsaw po to. Pilipinong Pilipino. Sawsaw yan. Kain muna po. Sa ating garden. At mag-aabono po tayo. Dahil hindi na po green ang kulay ng mga ano. Yan. Miracle Grow. Tapos nakalimutan ko yung ano. Gunting pala. Kapatid. Oh. Ito po yung gamot na ano. Maganda po. Miracle Grow. Yan. Hugasan natin. Ayan. Para sigurado. Tapos, gawin natin. Lagyan natin dyan. Para hindi mabasa. Tapos lagyan natin ng dalawang kutsarita. Yan. Tapos dito, dahil papalitan po natin ito. Ano. Ay, doon sa ano. Ayan. So, unahin muna natin doon sa malayo. Doon po sa <clears throat> dito po. Para gaganahan din itong halaman at may gamot din. Ayan. Ito. Ayan. Isa. Pero kailangan po nating palitan mamaya.
Alright. 32. 32 degrees po ang ano, ang init. Tingnan niyo yung mga ibon, no? Naligo sila doon. Andun, yung sa pulon, pag nakikita nyo, naliligo na sila sa init talaga. Sobrang init. Tapos taas, bumabanat yung sprinkle ko doon. Meron na naman siguro ng animal doon. Tingnan nyo, oh. Eh, lapitan natin, dahan-dahan. Kasi mga bato-bato sa atin yan eh. Oh, yan oh. Oh. Kita nyo? Naligo na sila sa init. Oh. Kita nyo? Yan pa yung mga pusa naman. Yung mga pusa. Dahan-dahan natin para makita natin yung nagsiswimming na ibon. Ayun. Oh. Siswimming pa yan. Oh. Araw-araw yan. Kaya malaking ano yung water flow namin dyan. Yan. Basang-basa. <laughs> Mamaya pag nakita, pabalik yung iba na naman. Oh, sige, tingnan natin. Ang init. <clears throat> Sobra. Tingnan natin kung paano. Namasyal pala nanay ko. Kinuha po yung padala galing Pilipinas na dala ni Eugene. Yan, nauwi na rin sila. Hindi ko na na-video. Alright. Order your honor. Magulo na po ang politika sa atin. Ganito po ang climate ngayon sa UK. Maganda ulit. At ang araw ngayon ay tingnan po natin yung weather. Ayan. Yan po ang weather ngayon. Ba, aabot ng 31. 31. 25 <laughs> na po ngayon. Anyway, maingay yung mga nagtatrabaho doon. Mga English. Yan. <clears throat> May nag-ano, may balwit yung bahay ni Juan, Lino, Lionel. Okay na. Ayun natira.
Po. Harap na naman tayo bukas. Kasi may pupuntahan kami ni Eugene ngayon. Ayan. <clears throat> Tapos na po dito. So, dito na lang po. Yan. Alright. Ngayon, ang gawin natin ay buhusan po natin ng <clears throat> tubig. Yan, naputol po to ah. Ako, naputol ni Binto ah. Ba, eh, sorry. Shit. Grabe. <laughs> Naputol oh. Sayang. Kadami pa namang bulaklak. Pasensya na. Halaman ko. Dahil talagang ganito. Tapos, buhusan po natin yung ayan. Para mag-spread yung gamot. Okay na po. Ayos na. Linis-linis na lang po dito. Ayan. Ayan po, maraming yan po yung epekto nung ano, yung kaya mapula yan. Yung epekto po yung gamot na in-spray ko saka yung mga namatay na insekto. Yan, nagiging mapula sila. Yan. Dami oh. Yan. Yan po yung insekto na ano, ladybug. Yung paborito kong insekto, kaya lang makati po yung ano, yung Lumalabas sa puwit nila yung nagiging ladybug. Kaya yan, ni-sprayan ko. Ito po yung bili natin. Matagal na pong alaga ko to. 15 years na to, 15 years. Ganyan. Namatay na po to pero binuhay ko. Wala nga pong alam yung mga ano. Pira lang po yung mahilig mag-garden dito sa UK. Seasonal lang. Natapos na, wala na. Huwag na, dagdagan lang ng konti. Okay. Yan po for today sa ating backyard. Abono. Abono for short. So ayan po. Kailangan na po natin lagyan ng tubig yung pool. Dahil nga po naubos ko na. Kaya up. <clears throat> Pasensya na po. Pinapakita ko po lang po yung I'm showing you the life of OFW and Akiral. So, mabait yung amo. Kaya, ayan. Double kayod. Kaya bahala na po sila. Pag ano, magbigyan ng bonus natin. Ganun. Kasi pag mabait ka mga to, bibigyan ka ng bonus. So, ayan. Up. Putok yan. Basta itong gamot. Sabi ko na nga ba eh. Kaya dito na lang. Ayan. Isa. Dalawa. Ayan. Dito tayo para palitan yung bago. Ayan. Pwede na po kaya. Maingay yung tubig. Dito naman tayo ngayon. Lagyan natin ng konting ano. Ayan. Ang bilis po lumaki. Sabi ko sa inyo. Oh.
Kunin natin yung sprinkle niya. Mga kapatid, kung mayroon pa. Parang nawala na. Ha. Oh, bloody hell. Wala na nga. Ay, nawala na. Pagka tinapon na naman yung amo namin. So, we don't need to put some sprinkle. Yan po. Yung tubig natin, malakas. Palitan po natin yung gamit natin para inuman ng mga ibon. Mamaya. Ito po yung ayan. Para walang masabi. Itong mga ground orchids natin. Lagyan natin. Ayan. Hati-hati. Para walang masabi. Baka magagalit sa akin yung mga halaman ko. Mahilig ako maghalaman po. Kaya sa Pilipinas, kala nila bakla ko. Ayan. Alright. Ngayon, dahil tapos na po dyan, buhusan muna natin ng mga patubig na ganyan. Para yung gamot, mag-i-spread siya. Alright. Ayan. Para yung init ng gamot, mabawasan ng konti. Ayan, yan. Alright. Ayan muna natin doon. Ito yung unang nilagyan ng abono. Yan. Ganyan po ang ginagawa ko. After 3 days, makikita nyo yung beauty at green tong mga halaman. Yan.
Alright. Ito naman tayo sa kabila. Dahil nalagyan ko dito. Yan lang po. Itong garden na to, ang pangit nun. Kung ano-ano yung mga tinatanim yung amo namin. Saka hindi nila alam mag-alaga. Nung andito na ako, yun na. Sabi ko, sekreto, ba't ang gaganda ng halaman mo? Sabi ganun ng amo. Eh sabi ko, pag naghalaman ka, huwag kang magtipid ng tubig. That's a secret, di ba? Kasi sa kanila, nagdidepende lang sila sa ulan. Nag-ulan lang ng konti. Sabi nila, natubigan na yung halaman nila, pero hindi totoo. Tuyong-tuyo ang mga lupa. Ayan. Yung mga halaman ko, naninigaw sa akin. Ben! So, alright. So, patuloy natin mamaya. Alas 5. Diyan pa yung tag-araw. Diyos ko, ang init. Sobra. Pasok na po. Masakit po sa ano. Kutil.